Yo, yo, yo! Shoutout, shoutout nga pala sa mga nanonood dyan ng aking mga videos na reaction videos. So ngayon, ang bibigyan natin ng reaction video ay itong ginawang video ni Cyberplex tungkol kay Nik Makino at kay Siobe Lim. Totoo kaya to, mga pare? Walay na daw. Totoo kaya ito? So, simulan na natin to, mga pre. Let's go!
Nik Makino humagulgol sa kanya live matapos iwan ni Neneng B.
Sa kapunta.
Iniwan? What to the loons? What to the loons?
Humagulgol sa kanya live matapos iwan ni Neneng B.
Sa kapunta to the moon.
Lately nga no ay mukha namang maganda ang relasyon ni
Pucha, ba't kasali sa issue si LOONIE? Dahil kay LOONIE? Naku po.
Nik Makino at nang kinakasama niyang si Siobe Lim o mas kilala sa tawag na Neneng B.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan.
However, kaninang madaling araw lang ay nagimbal ang sambayanang Mosang nang kumalat ang balitang hiwalayan nilang dalawa.
Oh boy, 3 a.m.
Kaninang madaling araw lang daw. Ano kayang dahilan, no? Bakit ganun ba't kasali si LOONIE doon sa ano kanina? Pakapunta to the loons. Road trip <laughs> to the loons. Si LOONIE.
Umpisa natin sa My Day ni Neneng B kung saan nagpost siya ng clip galing sa isang movie scene kung saan makikita natin na nakikipaghiwalay na ang babae habang inaamin niya ang kanyang mga nagawang kasalanan at sinundan pa ng katagang hindi niya na ito mahal.
Ted, I'm leaving you. Ted, keys. Here are my keys.
Hey, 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 enough. So just tell me what I did that's so terrible.
Not you. It's not you.
Then What is it?
It's me. It's my fault. You just married the wrong person, and I don't love you anymore.
At pagkatapos nga nito ay in-unfollow niya na si Nik Makino sa kanyang Instagram. However, Nik Makino still can't believe what
Laka dyan. Totoo kaya to? O baka gumagawa lang sila ng issue? Sabi ng iba eh, nakita ko sa comment section, baka gumagawa lang daw sila ng issue pa kasi may papalabas na kanta si Nik Makino, di ba? Siyempre, para mas tutukan ng mga tao. Ngayon pa lang nag-aano na sila ng attention, parang kumukuha na sila ng attention ng tao para pag may nilabas na kanta, eh di mas patok, di ba? Di natin masabi. Malay mo.
Happening. Kaya naman lumaklak na lang ito para malunasan ang dumadanak na sakit sa kanyang puso. Habang sound trip ang kanta ni Flow G na tungkol sa mga babaeng manloloko.
Yung dating tayo ay wala na, paano ba to?
Pero bago natin
Gagi ka. Totoo kaya yun? Sheesh.
Is that true? I-forward natin par, 1xBet kasi yan eh. Sana magkaroon din ako niyan, 1xBet. 1xBet, baka naman. <laughs> Baka. Forward natin. Okay, let's go.
Yung dating tayo ay wala na, paano ba to? Mahal, kamusta? Sarap ba gising mo? Buti nakatulog ka. Halos malunod na dahil sa pagkalugmok na may halulungkot kaya lagi nagluluksa.
At sinabayan pa ng kanyang
Umiyak gagi. Totoo kaya yun? O meron pang ano.
post na tila
No? Minsan talaga yung mga taong binibigay sa atin, hindi meant to be para magstay. Di pa natin masabi ngayon eh. No? Baka tama yung mga tao na gumagawa lang sila ng issue kasi may papalabas na kanta si Nik Makino. So, siguro makakonfirm yan mga ano, after a week, mga 2 weeks, 3 weeks, 1 month, siguro ganun. So, siguro hintayin natin yung ganun, no, na panahon, palipasin natin yung ganun. Kung hiwalay talaga sila, hiwalay talaga sila.
pagkumpirma na nga sa paglisan ng kanyang e-abab.
E above ko.
Well, kung totoo man ang kanilang nagaganap na hiwalayan ay sayang naman ang nabuo nilang pamilya. But who knows, malay mo naman publicity stunt lang to para sa paparating nilang kanta.
Bossing, wala kami kinalaman dito.
Wala kami kinalaman, bossing.
Hindi na, ngayon ko lang nakita to.
Ako nga pala si Cyber.
Yun din yung tingin ni Cyberflex eh. Baka may papalabas daw na kanta, no? Siguro nga. Malay natin, no? Pero siguro mga after a month pa yan bago ma-confirm kung hiwalay talaga sila. So, yun lang mga par. Thank you, thank you sa mga nakatutok dyan. Mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman ang channel ko mga par. At pa-like na rin na itong video na to para sa mga susunod pa nating videos. So, yun lang. Peace.